Hindi ko alam kung ano kailan, ano, paano ko umpisahan. B D O. Ang account ng anak ko na hack. Ubos lahat ng laman pang college niya. Hindi ko alam kung paano umpisahan to. Sabi ng B D O, successful daw yung na-connect yung account ko sa online. Eh, samantalang tong passbook na to, passbook lang to, walang online bank, walang card. Masakit, ubos lahat. three hundred forty-five thousand nilimas lahat ng hacker. Pakasakit. Tangay. B D O baka naman. Nakakahiya pero sakit. three hundred forty-five thousand. Ubos. Kaya na ng video sa akin, sabi, hindi na raw makuha yung pera. Successful daw yung na-connect sa online bank, yung A T M o yung card na to. Oh. Pag-college to ng anak. Pero ubos. Napakasakit, napakasakit. Yung wala kang makuha, wala kang mabalik na pera. Ilang taon mong inipon.
B D O, baka naman magawa nyo pa ng paraan. Passbook lang to. Walang online bank, walang card. Pero ano nangyari? Baka naman may makatulong, tropa. Pag-college ito ng anak ko, pero ubos. Makasakit. Di ko alam anong gagawin ko nito. Zero, zero. Baka may kilala kayo sa B D O. Nakakaiyak. Guys, patulong naman. Please. Sino pang may alam. Nakakaiyak talaga. Pang-college na to sa kanya ngayong year na to. Pero wala. Walang nangyari. Ubos. Kaya sa inyo guys, may B D O kayong account. Hindi ko alam kung paano nyo na-update yan. Pero sa ito kasi talaga pakasakit. Yung na-report namin, naghintay kami ng seven days. Pero ito yung na-receive namin. Wala kaming makuha. Walang mabalik na pera. Ubos. Kasi na-successful daw yung na-connect yung account ko, ang account ng anak ko sa online bank. Eh, samantala namang ito, nakapassbook lang to. Baka sakit. Hindi ko alam ano mangyari. Ano gagawin ito. Nakakaya naman, nakakaya, pero wala eh. Ilang taon, ilang taon ito pinag-iipon. Masakit.